إعراب الأسماء الخمسة بالحركات الظاهرة. Pag-i'rab ng ASMAUL KHAMSA sa klarong haraka. إذا كانت مفردة, kapag ang isa sa ASMAUL KHAMSA ay mufrad, ay singular, غير مضافة, mufrad singular na hindi nasandalan ng domir o kaya ng pangalan, أو على صيغة التصغير fu'ail, o kaya ang isa sa ASMAUL KHAMSA ay sa pamamaraan ng tasghir, pagpapaliit sa timbangan na fu'ail. Faturfa'u bid-dammati adh-dhahira. Dammatu dhahira o kaya klaro na dhamma ang palatandaan kapag siya ay marfu'. Wa tunsabu bil fathati adh-dhahira. Fathatu dhahira o kaya klaro na fatha ang palatandaan kapag siya ay mansub. Wa tujarru bil kasrati adh-dhahira. At kasratu dhahira o kaya klaro na kasra ang palatandaan kapag siya ay majrur. Misla ra'aytu ukhayyan. Halimbawa, nakita ko ang kapatid na lalaki na maliit.